Susunod ninyong gawain, kamusta sa inyong lahat, magsimula na at huwag kalimutan ang oras.
Kukunin ko ang pulang isa. Susubukan ko ng kaunti. Ito ang kailangan mo. Tingnan natin, halos luto na ang aking pancake. Nagtataka ako kung ano ang meron kay Nancy dyan. Ako'y isang pancake maker. Mabilis kong matatapos ang trabahong ito. Pipinturahan ko ito ngayon at iguguhit ko na lang ang mga paa. Maganda ang ginagawa ko. Perfecto.
Mga babae, oras na. Ipakita niyo ang nagawa niyo.
Impyerno nga, pero hindi ko pa natatapos.
Pero hindi pa kayo. Ano ang gagawin? Mayroon akong ideya. Mayroon akong mga binti. Mayroon kang ulo. Pagsamahin natin ang ating mga bahagi at makuha ang buong larawan.
Super!
Ito ang kailangan natin. Ano ang meron kayo dyan, mga babae? Tapos na. Ito ang inyong premyo. Buksan natin ito. Ang paborito kong tsokolate na itlog. Anong klaseng laruan yon? Pero una, ang tsokolate. Gustong gusto ko ito. Ang sarap! Oh, masarap! Dagdag pa, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Wow! At may kotse ako. Astig. Mabilis na racing sports car. Mag-ingat. Walang aksidente.